Guys, andito na naman pala kami sa Roblox. So kasama ko pala si Dokling, no? Hello, Dokling!
Hello din, idol. Eh, gabing-gabi na.
Oh, Dokling, meron kasi tayong mission ngayon.
Eh, ano bang mission natin, idol?
Eh teka, bago nyo pala malaman ang pinaka-mission namin guys, wag mo munang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe ka na rin kung alam mo ang balot.
Wala, balot, idol. Alam nila yan.
Eh kung alam nyo pala yan guys, eh subscribe mo na yan at i-like mo na rin yung video. <laughs> Eh kasi ngayong araw, nakikita nyo ba yung bahay dun sa may dulo?
Idol, parang nakakaano naman yung bahay na yan. Parang puro kalawang na yung bubong, oh.
Eh ganun talaga, ano ka ba? Yung mga nagtitinda ng balot, eh hindi naman yan magaganda sobrang bahay kasi kumukuha lang sila dyan ng pangkabuhayan nila.
Ah, ganun ba, idol? Eh, tara, pasok na kaya tayo.
Gi, sige, pasok na tayo. May mga tao na nga ron, no? <laughs> Hehe. Tara guys, tara guys, baba muna kami dito sa may bato na to. Ayan, baba muna tayo, no? Puntahan na natin tong bahay na to, boy. Oh, man, biglang umilaw sa loob. <laughs> Hehe. Ako baka may mamaya. Ay, meron palang babae, oh. May dala siyang flashlight.
Oh, idol, eh baka mamaya libre lang din yung flashlight kasi pag magtitinda ka sa gabi, madilim.
Tama, madilim talaga pag nagtinda ka sa ano, gabi. Eh tara, pasok na tayo dito, let's go! <laughs> Wait lang, ano bang meron dito? Tao po. <laughs> Uy, wow, may T V dito guys. Pwede bang umupo? <laughs> Ha, upo muna tayo dito, Dokling. Mamaya na tayo magtinda ng balot.
O sige sige, idol, parang ang saya-saya dito manatili. Yung bahay nila ang liit-liit pero ang daming gamit.
Oh, madami talaga yung gamit nila dito, Dokling. Eh wait lang, anong oras na ba? Naku, three ten na pala ng madaling araw. Oh no!
O sige sige, idol, tara, maglibot pa tayo.
Tara guys, tara guys, maglibot pa tayo ito. Uy, oh men, anong sabi? Close the window. Ayan, eh naka-close naman yung window ah. Uy, naku, andito. May tubig dito guys, oh, may galon. At saka, what? Mayroon pa ditong kumakain kanina. Sino kayang kumakain dito guys? May naiwan pa siyang kanin, no? Tapos, dalawang pirasong tuyo. <laughs> Meron din siyang dalawa ditong bote ng U F C at saka ng Mang Tomas.
Yeah, idol, ang dami niya mga gamit dito na parang katulad sa bahay namin. Meron din siyang thermos at saka radio, idol.
Kaya nga, meron nga siyang mga ganun. Tsaka ang dami niyang ganun ng tubig oh. Ang lakas siguro uminom ng tubig noon.
Eh baka, idol, eh, yung ginagamit nila pag nag-ano sila ng balot.
What? Mineral? Aba, pakamahal naman ang gastos nila kung ganun, Dokling. Eh teka, wait lang, ano bang meron dito? Ang dami pang mga pinaglulutuan dito ng balot ah. Eto ato, may mga posporo-posporo po. Hehe.
Kaya nga, idol, hanapin na natin yung ano, pinakakakausapin.
Wait lang, ano meron dyan? What? Kubete yan boy. <laughs> Banyo nila to. Eh, teka nga lang, naiiyak ko sa takot. <laughs> Dito muna ako sa loob guys. Teka lang, meron ba silang sabon dito? Wala ata silang sabon guys. Baka mamaya maamoy nila yung ano ko pag di ako nagsabon. <laughs> Di ko na nga lang itutuloy. <laughs> Hoy, teka lang, huwag niyong buksan. May tao pa dito sa loob eh. Tara Dokling, hanapin na natin yung kakausapin. Teka nga lang, saan kaya yung kakausapin namin dito? Uy, eto pala oh. Meron ditong balot.
<laughs> At saka meron ditong kama. Ayan guys, tignan nyo, meron ditong clip pan. Ganito yung electric pan ko ah. Yung maliit lang. <laughs> Pwede ka ditong matulog, Dokling. Preskong presko. Meron pa ditong papag. <laughs>
Kaya nga, idol, sino kaya natutulog dito?
Eh hindi ko rin alam syempre. Ito pala oh, get the flashlight daw at saka yung balot. Uy, Dokling, meron ka ng flashlight tsaka may balot ka na rin. Wow! <laughs> Astig! O sige sige mga tropa, bago ko kunin yan eh titingnan ko muna dito. Meron pala ditong papag oh. Dalawa pa, double deck. <laughs> Papag pwede ka nang matulog, eh dito lang. Ayan, buksan natin yung ilaw. <laughs> Pwede pala patayin at saka buksan eh. Oh, dyan muna kayo. Papahinga muna ako dito. Yan, pahinga muna tayo dito mga tropa. Pero joke lang yan syempre. Hindi pa nga tayo nagsisimulang magtinda eh. Eh tara, at umalis na tayo dito. Kunin na natin yung ano, flashlight. Ayan, kunin ko na yung flashlight. Ayan, paano makuha? Oh men, ganito pala guys, kailangan mo natin pindutin to. Tapos, ayan na, nandyan na yung aking flashlight. Let's go! Ready ready na ako, Dokling. Sumabak na tayo sa pagbibenta.
Eh, paano ka magbebenta niyan, idol? Flashlight lang ang meron ka.
Ay, oo nga no, wala pa pala akong dalang balot. O sige sige, kukunin ko na tong balot na to ah. Ayan, kunin natin, click lang natin to mga tropa. Tapos, ayan, ito na yung mga balot. Tignan nyo, hawak-hawak ko na. <laughs> Ilang pirasong balot kaya to?
Eh, idol, bilangin mo kasi.
Eh wait lang, meron pa ditong ano eh. one, two, three, four, five, six. Uy, eh seven pa lang balot to.
Oo, seven yan, idol, sa taas. Tapos meron pa yan sa ilalim.
What? Meron pa to sa ilalim? Eh, ang dami palang balot na to ah. Magkano kaya benta natin dito?
Benta natin yan, idol, ng twenty-five pesos isa.
twenty-five pesos? Eh teka, twenty lang dapat to ah.
Para may tubo tayo na limang piso, idol. Ano ka ba?
Ah, ganun ba? O sige sige, tara Dokling, labas tayo dito, dalian mo. <laughs> Yun guys, lalabas muna kami ni Dokling ah. May dala na kaming balot. <laughs> Meron pa yung chicharon at saka suka. <laughs> Eh teka Dokling, paano yan? May hawak akong balot, di ako makakuha ng flashlight.
Ayan, idol. Pagtulong na lang tayo. Ako sa ilaw. Ikaw magbitbit muna.
O sige Dokling, ganun na lang ang gawin natin. <laughs> Tara guys, tara guys, maglibot-libot na tayo dito. Baka bili na kayo dyan ng balot. <laughs> Ito guys, grabe, ang saya-saya pala magtinda-tinda ng balot dito boy eh. Oh man. <laughs> Ayun guys, oh, mga tindera rin siguro ng balot to. Oy miss, bili ka na ng balot namin. <laughs> Tara Dokling, pasok tayo dito. Ayun oh, ano bang meron dyan? Wow, <laughs> baka may nag-aano dito, customer. Oy, bili na kayo ng ano dito, balot. <laughs> Uy, may pera dito. Ano to?
Ala, idol. Panukli yan.
Panukli to. Wala pa nga tayong ibebentahan, may panukli agad.
Eh, ganun talaga, idol. Isasoli natin yung mga pera na yan kapag nakabenta na tayo. Para hindi tayo mahirapan sa panukli.
Ah, ganun ba? O sige. Eto guys, kunin na natin yung twenty pesos panukli ah. Ayun, nakuha ko na yung twenty pesos. Tsaka one hundred, kuha na rin tayo. Tsaka fifty pesos na rin. Para kumpleto na. twenty, one hundred, at tsaka fifty.
Ayos na yan, idol. Pwede na natin yung dalhin.
O sige, sige. Ito na, dala ko na yung balot. Oh, teka, anong ginagawa mo dyan?
Tara, idol. Silipin natin dito.
O sige sige, ano bang meron dyan boy? Wow, ang dilim. Kailangan ko mag-flashlight. Ayan, mag-flashlight muna tayo guys ah. Ano bang meron dito? Mamaya, pagalitan tayo dito ah.
Tara idol, mukhang wala namang meron dito. Alis na tayo.
O sige sige, isa tayo dito. Eto guys, umalis na kami ni Dokling no. Akit na ako dito. Akyat, dali. <laughs> Let's go, let's go. Balot. Hoy, bumili na kayo ng balot. Hoy, Dokling, ilawan mo naman yung dadaanan ko. Baka mamaya matisod ako, lahat ng balot natin mababasag. Sigurado to. Wait lang, saan kaya tayo pupunta? Eto Dokling, meron ditong kotse oh. Baka meron dyang ano, customer. <laughs> Alam ko pag mga ganyang ano eh, kotse, parang mga nagtatrabaho yan ng mahabang biyahe. Gutom na yan sila.
Tara idol, pasukin natin para malaman.
Sige, sige. Hindi pala mga customer yon. <laughs> Nako, mga kalaban pala yon. <laughs> Nako, paano ako magbebenta ng balot dyan guys? Nako, babalik na lang muna ako dun sa may dulong pwesto ko. Tara guys, tara guys, magtago na muna tayo. Wait lang, eto meron ditong lugar oh. Flashlightan ko nga muna. Whoops, tulong, tulong. May nanghabol sa amin kasi. Sino kaya yung mga tao na yun guys? Teka, ano to? Kakaibang pintuan to ah. Ano yan? Ba't ganyan yung pintuan? Wala namang daanan. <laughs> Teka nga lang guys, baka dito sa likod may daanan. Flashlightan natin para maliwanag, no? Kaso nga lang wala. Eto pala eh, baka pwede tayong dumaan dito. Padaan, padaan. Ayun, naka-shortcut tayo dun boy. Safe na ako dito. <laughs> May nangahabol dun. Baka mamaya nangunguha ng paninda yun guys. <laughs> Kukunin pa nila yung tinitinda kong balot. Eh, mura na nga lang yung tubo ko dito. Tapos, kukunin pa nila. <laughs> Kaya paano na yung gagawin ko? Teka nga lang guys, paano na ako lalabas dito? Oh no, <laughs> palabasin niyo ako. Ba't ganito naman kasi yung pinto dito eh? Hindi tuloy ako makalabas. <laughs> Help me, help me. <laughs> Teka guys ah, tutulog na lang muna siguro ako dito <laughs> kasi hindi ako makalabas. O di kaya hingi akong tulong kay Dokling pag pumunta na siya dito. Dokling, tulong! So yun guys, natulungan na pala ako ni Dokling no. Nandito nga pala kami sa may balikan ng sukli. Eh Dokling, wala talaga. Paano na yan? Ang daming kalaban doon.
Eh tara idol, subukan lang natin ng subukan. Baka mamaya may bumili na sa atin.
O sige sige, tara ilawan mo lang ako ulit ha. Balot, balot kayo dyan. Alam ko na, wag na tayong pumasok dyan Dokling. Doon lang tayo sa diretso, subukan natin. <laughs>
Ah, sige sige idol, una ako kasi madilim eh.
Yun guys, mauna lang si Dokling ha. Balot, balot kayo dyan boy. <laughs> Bili na kayo. Teka Dokling, ang haba na na nilalakbay natin. Sobrang dilim na, parang wala na yatang mga bahay dito.
Ito idol, meron dito.
Uy, meron ba dyan boy? Oh no, meron nga ditong parang bahay. <laughs> Teka lang, di ba nakakatakot yan Dokling?
Hindi yan idol, may ilaw naman oh, di ko na gagamitin yung flashlight.
Sige, sige. Wait nga lang. Balot. May tao ba dyan? Balot kayo dyan mga boss. Teka nga lang. Check nga muna natin tong mga pinto.
Naku idol, wala ata, sarado.
Sarado ba? Baka mamaya eh nakalak pala to. Mga nagpuntahan na sa ibang lugar yung mga nakatira dito. Balot! <laughs> Balot kayo dyan mga boss. Gising! Kumain kayo nito. Bumili kayo. Wala pa kaming benta oh. Kahit isa lang oh.
Naku idol, wala pa tayong nabebentahan talaga kahit isa. Paano na yan?
Eh, kailangan na natin pumasok dun sa may isang daanan kanina eh. May mga humahabol sa atin. Baka wala na yun.
O sige sige idol, basta takbo na lang tayo kapag meron ulit.
O, tama ka dyan. So yun mga tropa, dalawa na kami ni Dokling may bitbit ng balot. <laughs> Kaso, hilawan niya muna ngayon kasi baka matisod ako. Ubus talaga tong paninda namin. <laughs> Let's go, let's go. Papasok na kami dun guys. Magtinda na tayo ng balot. Balot, <laughs> balot. Pati yung ulo ko guys, parang balot oh. Tingnan nyo naman, walang buhok. <laughs> Teka nga lang guys, ito nandito na kami. Uy, mapasok na tayo dyan boy. Let's go. Pumasok na kami guys. Bili na kayo ng balot dito mga boss. Balot kayo dyan. <laughs> Uy, ano yan? Anong meron dyan, Dokling?
Naku idol, meron ditong C R oh.
Oh, min. Parang may naririnig yata ako, Dokling ah.
Idol, anong naririnig mo?
Parang may kakaibang tao ata sa may labas. Oh no! <laughs> Magtatago na muna ako dito sa may ano na to, C R. Kaso walang pinto. Saan ako magpupunta nito? Tara Dokling, sunod ka sa akin. Dito tayo sa may ano, kotse. <laughs> Naku, may mga nanghabol na naman. Takbo! <laughs> Ayoko na nga dyan. Lagi na lang may nanghahabol. Wait lang. Asa na si Dokling? Kamusta kaya siya? Bakit hindi na siya nakalabas? Uy, eto na si Dokling. Hinahabol siya. Naku, baka agawin yung mga balot. Ako rin, hinahabol na rin ako. <laughs> Takbo. Teka, magpa-flashlight muna ako. Baka matisod ako guys. Wait lang, mayroon bang daanan dito sa dulo? Naku, napakadilim na dito guys. Naghiwalay na kami ni Dokling. Uy, naku, dead end na pala to. Wala na palang daanan. Oh no. <laughs> Buti na lang meron akong dalang flashlight no. Kasi kapag wala, ay no, ang dilim. Baka mamaya may biglang sumulpot dyan. Kaya tara, flashlight lang muna tayo mga tropa. Asa na kaya yun si Dokling? Kamusta na kaya siya? Oh, nagkahiwalay na kami. Ba't ka naman kasi may nangahabol dun sa lugar na yun? Siguro ayaw nila nagtitinda kami dun ng balot kasi may mga nauuna na sa aming nagnenegosyo dun. Baka daw maunahan namin sila sa mga customer. <laughs> Pero wait lang, tara balikan natin si Dokling. Baka ando dun pa siya, no? Sana nando dun pa siya. Flashlight muna tayo mga tropa. Ayan, baka matisod kasi ko dito. Laki ba naman ng bakal na to daanan ng tren eh. <laughs> So yun guys, pumasok na kami ulit dito ni Dokling. Wala na yata yung mga nanghahabol. <laughs> Balot, balot kayo dyan. Ito guys, may tindahan dito. May sari-sari store. Manong, manong, bumili na kayo ng balot ko. <laughs> Huwag na kayong magchichirya. Ito na lang ang inyong kainin. <laughs> Teka, si Dokling nandito. Uy, Dokling, anong ginagawa mo dyan?
Idol, siguro kaya ayaw nila tayong pumunta dito kasi may nakapwesto na talaga dito na nagtitinda ng balot.
Ay ganun, meron nang may nakapwesto dyan. Alis ka nga. Uy, oo nga ano. Pero may nakapwesto na yata dito. Ayun gagawin nyo guys. So, tas lalagay nyo yung balot nyo. Balot, balot.
<laughs> Ayan guys, ganun pala yan. Kaya pala ayaw nila kami pumunta rito. Pero ayos lang yan, Dokling. Wala na yung mga nanghabol. Tara, maglibot-libot lang tayo dito. Mag-flashlight ka ulit. Balot. <laughs> Balot kayo dyan, boy. Naku, bakit hindi tayo makapunta dito? Baka mali yung daanan. Tara guys, dito tayo pumunta sa may parang maliit na ano, bahay. <laughs> Balot. Eto, buksan natin yan. Buksan natin. Pwede ba ito buksan? Naku, parang sarado, Dokling. Bawal pumasok. Balot. <laughs> Balot. Naku, ang dilim-dilim na dito, Dokling. Tsaka bawal pumunta. Saan na tayo niyan? Oh man. <laughs> Ito ata oh. Baka dito. Sa may parang ano na to, bahay na maliit. Balot. <laughs> Balot kayo dyan. Naku, hindi makapasok din eh. Oh no, saan na tayo pupunta na ito?
Tara idol, sunod ka sa akin. Pagkakaalam ko may pupuntahan.
Uy, talaga ba? Uy, sige, sige. Sige guys, sunod lang tayo kay Dokling ha. <laughs> Sabi daw niya, may pupuntahan kami. Baka mamaya bibili na yung mga balot namin para makatinda na kami. Let's go, let's go. <laughs> Uy, teka. Eh, dito lang din yung kanina eh. Bakit naman? Oh no. <laughs> Bumalik lang tayo kanina eh. Kanina, Dokling, wala naman tao dito.
Idol, sabi daw nila dito lang eh.
Oh, wala naman ah. Wala ka namang pwedeng puntahan dito. Sarado naman eh.
Ako idol, mali yata yung ano natin. Tara, wait lang.
Sige, sige. Basta anin mo lang. Pwede ba tayong umakyat dito? Ayun guys, grabe. Umakit na kami sa may building. Pwede ba tayong umakyat? Ito, umakyat na ako sa may building. <laughs> Oy, magbalot na kayo dyan sa mga nakatira dyan sa second floor. <laughs> Bumili na kayo ng balot na aming boy. Teka, asan na si Dokling? Dokling, wait mo ako boy. <laughs> Asan ka na? <laughs> Naku, ito pala si Dokling eh. Paano na yan, Dokling?
Ako idol, mali pala. Di pala sure yun. Parang naloko ko dun ah.
Oh, naloko ka talaga dun, boy. Kaya tara, hanap na lang tayo ng ibang pagbebentahan natin.
Idol, idol!
Uy, teka, asan na yun? Oy, Dokling, bakit? <laughs> Teka nga lang.
Idol, walang nabili sa atin eh. Eh, bilhin ko na lang yung balot mo.
What? <laughs> Tayo na lang magbibilihan ng balot. Eh, dito tayo mag-usap sa maliwanag. <laughs> So yun guys, dalawa lang kaming customer. Ito na lang customer natin, si Dokling. Ilang balot ba bibilin mo?
Idol, ah, dalawa lang. Tapos keep the change.
Keep the change. Eh, panukli lang natin yan eh.
Eh, hayaan mo na idol. At least nagtinda tayo ng balot.
So yun mga tropa, kayo na nga lang bumili sa amin. Wala kaming mabentahan eh. Tignan nyo, nagloloko na kaming dalawa. <laughs> Kaya huwag nyo kalimutang i-like yung video at mag-subscribe para magkaroon kayo ng discount sa akin guys pag nakabili kayo ng balot. Okay? So yun lang boy, let's go!